At po makakausap sa pagkakataon pong ito, mga kapuso, administrador ng uh, National Food Authority, si uh, Administrator Larry Lacson. Administrator, magandang umaga po sa inyo. Si Orly Trinidad po ulit sa Radyo na T V pa, Administrator.
Ah, magandang umaga, Orly, at uh, sa lahat ng ating mga taga-subaybay, magandang umaga po.
Mm-hmm. Dalawang tanong lang ho gusto kong ibato ho sa inyo ngayong araw na ito. Eh. Ano na ho nangyari ho dun sa supposed to be ay ugnayan at uh, collab, collaboration ng N F A at sa mga L G U para makatulong sa N F A na hindi lang mga Kadiwa store kundi pati mga L G U, mga barangay ay pwede magbenta ng bigas po ninyo. Ano na nangyari ho doon, uh, Administrator?
Ah, ito po naman ay tuloy-tuloy since na-declare, na-declare na yung food security emergency, tuloy-tuloy po yung usapan, no? Hindi lamang po ng N F A at L G U, including ang D A. In fact, kasagsagan po ngayon itong week na to na maayos ito at uh, kung ano po yung mga concern ng L G U. Like for example, merong mga L G U na talagang walang fund for that, hinahanapan ng paraan through F T I, no?
Mm-hmm.
Kung baka po pwedeng uh, consignment, kung uh, po pwede, no?
Mm-hmm.
So yun yung mga arrangement na tinitignan na uh, katulad ng nabanggit ko nung mga nakaraan, may mga proseso silang inaayos, no? Para talagang maka, makasali dito po sa programang or declaration na to.
Mm. Na, napakaganda sana. Oh, napakaganda sana, Administrator. Kaya lang, yung iba yata hindi pa nakakapagpalabas ng mga resolusyon kung kinakailangan gamitin ng pondo ng L G U. Kaya tuloy nabibitin daw ho. Actually, last week pa nag-aabang yung kanilang mga constituent. Pero hindi naman ito nangangahulugan na Kadiwa store lang ang mabebenta sa ilalim ng food emergency nitong mga N F A rice, ano, Administrator?
Tama po yan. Hindi lamang po Kadiwa ito, pati po yung mga local government units. They can put up their own uh, stalls or paano pamamaraan na gusto nila. Basta po na ibigay sa kanila po yung, yung bigas, pwede po nila itong i-dispose sa pamamaraan na gusto nila. Basta naaayon lang po dun sa parameters na binigay po natin.
Uh, meron ho ba, ano, meron ho bang abiso tayong pinarating sa D I L G para maging mabilis po ang pagtugon kung may pangangailangan dapat na ibigay sa mga L G U na concern at uh, uh, sinabing magbebenta ko ng N F A rice, uh, Administrator?
Ah, uh, ang Department of Agriculture po ang nakikipagpulong sa kanila. Ang sigurado po ako, opo, ang sigurado po ako, nag, nakipag-meeting sila sa mga sa M M D A and Metro Manila Mayors, but with regards to D I L G, hindi po ako gano'ng kasigurado kung nakapagpulong sila.
So sila, oo, uh, uh, mm-mm. Mm-mm. Kasi, oh, kasi baka mangyari nito, total eh, mag-election na, baka tamarin na ho yung mga kons- konsehal eh. Eh. Dahil hindi rin naman nila magagamit ito sa kanilang pangangampanya dahil bawal silang pumronta <laughs> dito sa pagbebenta ng bigas na ito.
<laughs>
Baka tinamad na yung ibang, yaan na lang nga natin sila.
uh,
Sana naman, sana, sana hindi dahil kailangan ito ng taong bayan, ng mga constituent nila, Administrator.
Oo, kailangan, kailangan po. Talagang sila naman po ang target ng ating food security emergency. Makarating po sa kanila yung murang bigas. Tingin ko naman po hindi po sila tatamarin. In fact, uh, talagang makakatulong pa ito, no, sa, sa mga ano, local executives natin, no, para maisulong nila yung kanilang uh, mga programa din na kasalukuyang ginagawa na nila, ma, ma, masusundan pa or masasamahan pa ng ganitong mga uh, selling ng namurang bigas.
Mm-hmm.
Tingin ko maganda po ito. Uh, nagkataon lang talaga naman, uh, kailangan may mga proseso silang dapat uh, sundin.
Okay, Administrator, yung mga Kadiwa store natin, dadagdagan ho ba? Dahil nga po dito sa food security emergency umiiral ho ngayon, madada- madadagdagan, madadagdagan ho ba para maging accessible sa lahat po na nangangailangan? Eh, rice for all, binabanggit natin malimit kasi, Administrator.
O, tama po. Sa mga pagpupulong po natin with the Department of Agriculture at yung mga nangangasiwa ng Kadiwa, ay talaga pong dadagdagan po nila. In fact, uh, escalating ang target po nila. So, aasahan po natin madadagdagan po yan.
Meron pa bang ano, meron pa bang chance ang ibaba yung M S R P daw ho dito sa ano, dito sa imported na, uh, anyway sa D A po ito eh. Pero kung sakasakaling uh, kung sakasakaling may bababa po ito, hindi naman po ito nangangahulugan na baka yung inyong bigas na binibenta ay matengga lalo.
Sa D A po.
Hindi naman po siguro, Administrator, ano?
Ang tingin ko, hindi naman po aabot sa ganon. Since ang maganda po kasi nito ay ang Department of Agriculture at kami po at ang iba pang ahensya, eh halos linggo-linggo pong nagpupulong.
Mm.
Minsan nga tatlong beses pa sa isang linggo para lamang. So, na, kumbaga nagkaka-coordination. Hindi po natin, uh, hindi po hahayaan ng D A na mangyari po yun. Kasi talagang uh, we are balancing the interest of our farmers and our consumers. Ka, yung paglabas po ng N F A rice ay para sa mga magsasaka rin natin kasi nga mamimili na tayo.
Mm. Mm.
Actually, namimili na tayo uh, as we speak.
Mm. Okay, so lahat naman ito, kaya lang nasa warehouse pa ba yung mga bigas? Wala. <laughs> Wala pang wala pang deliver, o marami na na-deliver.
Ay, marami po. Uh, <laughs> marami po sa warehouse natin. Ang delivery po from other regions natin like Region three, Region two, papunta ng N C R. Marami po tayo sa N C R. Kanya anytime po na gustong tignan ng ating mga kasamahan sa media, nandun po ang stock, naghihintay lamang po kami.
Mm. Alright. Administrator, maraming maraming salamat muli sa iyong binigay ng pagkakataon, sir. Good luck again. At sa ulitin po sila mga concern ng ating mga kababayan. Sa akin kasi parang ang bigas ngayon, parang hindi negosyo eh. Parang public service na ito, Administrator. Eh, no?
Tama po.
Kaya dapat siguro, uh, kaya dapat siguro ibalik na ito sa gobyerno.
Tama po. Tama po.
Buwagin yung rice tariffication law.
Ta-
Oo, eh,
Naku, sana po kahit paano yun ay may balik <laughs> po.
uh, Administrator, maraming maraming salamat po muli sa inyo. Thank you, sir, sa ulitin po.
Salamat din po ah. Ah, salamat po.
Ang administ- Thank you po. Administrator po ng National Food Authority, Administrator Larry Lacson, ang inyong pong napakinggan. five fifty-four.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.